Good day mga kabady. Isang mainit na umaga ulit. Ika 22 days na po ng ating mga fingerlings. Yan, bali ngayon po ay clear na clear ang langit at maganda na magpakain. Yan, time check tayo. 9:05. Yan, 9:05 na po ng umaga mga kabady. Yan, so mag-start na po tayo magpakain. Yan, samahan niyo po ako. Yan, so bali mga kabady, may dagdag ko lang. Yung pinapakain ko nga pala sa kanila na ngayon ay Fry Booster 3. Tapos hinahaluan ko na siya ng Pre-Starter 0. Yan, bali ginagawa ko 400 grams na Booster 3, Fry Booster 3. Tapos 50 grams muna na Pre-Starter 0. So 400 na yan, Fry Booster 3. Ito naman po yung Pre-Starter 0. Yan, 50 grams lang po. Yan, so yan po yung isang pakain. So tatlong pakain po yan na ganyan, 450. Start na tayo mga kabady.
Yun, update tayo mga kabady. Tanghali na naman. Pangalawang kain nila. At napakainit. Sobrang tirik na tirik yung araw. Sakit pa sa ulo pagka ganito. Pero wala tayong magagawa. Summer na talaga. Yan, pakain tayo mga kabady. Samahan niyo ulit ako. Start na mga kabady. Yan sila bali mga kabady. Nasa tapat lang natin. Tapos tinatry ko silang bigyan itong pre-starter zero. Ayan siya mga kabady. Maliliit lang siya. Parang butil lang ng, ay buto lang ng pechay. Yan, parang ganun lang siya kalaki. <clears throat> Bali yung pinakain din natin kanina, may halo din yun. Pero 50 grams lang. Tapos, yan na, binibigyan natin sila ng puro lang. Tinatry-try lang natin, paunti-unti lang. Pero hindi pa nila masyadong pinapansin. May iba na kumakain, pero yung iba parang tinatabihan lang nila, parang inaamoy-amoy lang, parang ganun lang.
So bali, konti lang tong kumpol na to nasa harapan ko. Mas marami yung nandun sa may bandang gitna. Ang bilis nilang lumaki mga kabady pagka ganitong talagang mainit. Kasi maganang magana silang kumain. Yan ngayon, kitang kita nyo na rin sila sa video kahit papano. Kaysa nung mga last 2 weeks, sobrang liliit pa nila talaga. Pero ngayon kitang kita na sila. At mas maamo na. Dati kapag ganito kalapit, mga isang dipa, mga ganyan, lumulubog na sila. Pero ngayon nandyan sila sa harap ko lang mismo. Ganda na nilang pagmasdan mga kabady. Nakakawala ng stress at nakakaubos din ng oras. Akala mo ilang minuto ko lang na nandito na nanonood sa kanila, pero hindi mo namamalayan. Nasa 30 minutes na pala. Mga ganun yung na-experience ko araw-araw. Kasi nga nakakatuwa silang panoorin. Tsaka nakikita mo improvement nila araw-araw. Update mga kabady. Hapon na naman. Ikatlong kain nila ngayong araw. Time check. Mag-aalas 5 na. Yan, samahan niyo ako mga kabady. Start na.